Scorpio, ngayong araw nagbabadya ang iyong gabay ng mahinang buenas, ipinapayo nito na huwag mo munang ipagpatuloy ang mga balak mo ngayon, sa halip, makinig ka sa payo ng iyong pamilya o manatili ka muna sa bahay. Kung may kapatid kang may negosyo, baka doon ka makakuha ng mga bagong ideya na magagamit mo sa hinaharap. Kung may planong maglakbay o bumisita sa malalayong lugar, mas mainam na sumama ka sapagkat maaaring makakita ka ng inspirasyon na makakatulong sa iyo at sa pamilya mo. Sa kalusugan, maging mapanuri ka, ang gabay mo ay nagbababala ng posibilidad ng sakit o karamdaman na maaaring pumasok sa tahanan. Iwasan ang mga bagay na maaaring magpahina sa inyong kalusugan upang hindi lumaki ang gastos. Sa pera, kahit may kaunting ipon ka, iwasan mong magpautang ngayon, maaaring mauwi lamang ito sa pagtatalo at hindi ka mababayaran. Sa pag-ibig, napakahalaga na maging higit na maunawain ka sa iyong kapareha. Hindi maiiwasan ang mga pagkakataong may hindi pagkakaunawaan, ngunit sa bawat sitwasyon, ang iyong kakayahan na makinig ng mabuti at magbigay ng malalim na pangunawa ay magdudulot ng mas matibay na pundasyon para sa inyong relasyon. Panatilihin ang bukas at masiglang komunikasyon upang maiwasan ang mga maling akala at mapanatiling masaya, maayos, at puno ng pag-ibig ang inyong pagsasama. Ang bawat pag-uusap ay isang pagkakataon upang mapalalim pa ang inyong koneksyon at maabot ang mas mataas na antas ng tiwala at pagkakaunawaan. Ang masasayang kulay ay para sa positibong enerhiya. Isama ang mga kulay na color red at color pink sa iyong mga desisyon at kasiyahan ng iyong kalusugan. Tandaan ang mga numerong number 20, number 16, at number 37, dahil magdadala ito ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang suporta ay magpapalakas sa iyong determinasyon at magdadala ng tagumpay.